Ngayong araw mga kalibot ay ang pang 269 days natin na paglilibot sa buong Pilipinas. Marami nagtatanong sa amin kung bakit nga ba sinama namin ang mga bata dito sa adventure na to na walang uwian. Maliban sa gusto namin gumawa ng memories kasama nila, ay gusto rin namin lumawak ang perspective nila pagdating sa mga bagay-bagay. Dito sa paglalakbay namin ay napakarami na naming mga nakilalang tao. Mula sa simpleng mamamayan hanggang sa mga taong merong impluwensya sa lipunan at mga taong mayayaman. Ngayong araw nga ay makakasama natin ang ilang locals at tourism staffs ng Gamay Northern Samar na nasa LGBTQ community. And today, matututunan ng mga bata ang pantay-pantay na pagtingin namin sa mga taong nakikilala namin sa buhay kahit ano pa man ang iyong kasarian o pananaw sa buhay. Ang turo namin sa kanila, hanggat masaya ka sa ginagawa mo at wala kang tinatapakan na ibang tao, ay okay lang yan.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat na may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
Di nga na corona ni Tiko. <laughs> Si Haring Tiko, oh.
Bilis.
<laughs> Boss ka, boss ah, boss ah. So, yan mga kalibot, papunta tayo sa next na falls. Ano pangalan na?
Ginlugaya.
Ginlugayan.
Ginlugayan. Ayan, medyo di nyo na mabasa eh.
Andito yun.
Andito na ba?
Ah, andito na pala.
Yung Lugayan.
Ito guys.
Wow.
Ginlugayan Falls. It's more fun in the Philippines. So mga ilang minutes na lakad po?
From dito, around 5.
Oo. Ah, malapit lang. Ito kahit ano pa lang, no? Dadaanan pa lang, busog na yung mata mo sa ano eh. Sa nature eh.
Oh, lalo na kung mapalay.
Tapos may mga kalabaw pa guys oh. And dito mga kalibot, 30 pesos ang entrance dito. Kasi ito ay private property, no?
Yes.
Okay. Guys, Ginlugayan Falls, entrance 30 pesos. Ganda oh.
Province vibe, baby.
Ganda agad guys ng entrada natin, no? Oh. Wow.
This is life, guys. This is life.
Ganda, may garden, oh. Yung bahay guys, oh. Very ano, very presko.
Tapos dito sa daanan, dami mga bulaklak. Anong bulaklak to? Alam niyo ang tawag dito?
Zenia?
Listen. Ito naman, ano, 17.
Zenia ba yan?
Baka 18 to.
Or yan yung Zenia?
<laughs>
Comment na lang kayo <laughs> kung ano tama.
Oh, comment nyo na lang guys kung anong bulaklak yon.
Petet, ang ganda ng bahay niya.
Ganda nga oh.
No, tapos, oh,
May dragon
Ang relaxing.
ang relax ng bahay niya.
fruit plantation din.
Ah, meron nga no. Meron palang ano guys oh, dragon fruit. Tapos meron din pinya. Peaceful dito, grabe.
Walang signal.
Oh guys, kung gusto nyong hindi guluhin ang jowa nyo, dito lang kayo pumunta. <laughs>
Pag-uwi niyo yung gulo.
Oh, pag uwi mo na lang kayo mag-away. Ganon din naman eh, pag nandito ka, awayin ka. Tapos pag umuwi mo, awayin ka rin. Hindi, pag uwi na lang, para isahan na lang. Bawal, dami na nating aso.
Sabi ko, ampun ko lang to, hindi ko dadalhin sa jeep.
Saan?
Bye-bye.
Saan mo nakuha yan?
Doon. Di, takbo. Takbo, Jigo. Jigo.
Pangalan na agad ah.
Wow!
Eh, tignan niyo mga kalibot.
Sige, alis na muna.
Astig.
Alis na muna.
Baka puro pirana yun naman yan, patay ka kung tumalon ka agad.
Wala.
Kung may isda na pirana dyan, nilagay. Hindi ka nagtatanong kung pwede.
Parang Jay. So dito mga kalibot, ito yung swimming pool nila oh. Hindi na ubusan ng tubig.
Galing sa ilog.
Galing siguro sa ano yun oh.
Pool.
Sa falls no? Falls. Oh, tara, ligo tayo.
Oo nga, tiko.
Ligo lang ante. So ayun guys, ligo na tayo.
Galing mo.
Abot to.
Ilang feet yan?
Oh, di ka abot.
You're playing your cards with your queen of hearts. When everyone folds, your fort still holds. You're placing your bet, showing no regret. Close your eyes to hide your lies, roll the dice. You got me tiptoeing around you like you're made of glass. Got an invincible fence, letting everyone know not to.
So ayun mga kalibot, meron pa sa taas. Punta na tayo doon. So kita tayo guys. And dito mga kalibot, meron silang mga accommodation dito. Ganda ng mga accommodation nila guys oh. Mga kubo. And talaga meron silang ginawang pathway dito. And to guys, yung ilog dito. Paakyat to dun sa may falls. Ang dami nilang accommodation oh. Oh, ang gaganda guys oh. Oh, tingnan niyo naman yung daanan dito. Wow, ang ganda. Ang ganda oh. Ang laki oh. Grabe. Tingnan niyo guys oh. Ang height ko ay 6'2". So, ganun ako kalaking tao. And tingnan niyo na sa likod ko. Ang laki din.
Ang laki. Pero ang ganda nga rin dito, oh. Tingnan naman to guys.
Swimming. La, may hugot na.
Kung ito yung rent yung kubo, tapos nasa ilalim niya may swimming pool, oh.
Lagi yung basahin mo. Basahin mo.
Wow. Swimming tayo o tayo na lang as a friend. Wow.
Ah!
<laughs> Saan pa yung daan dito? Ganda guys.
Ikit ng papaya, parang puno na, may mga sanga.
Saan?
Ano?
Ala! Ala nga no.
Ikit ng papaya.
Hindi ba umakyat dyan? Tingnan nyo guys, tayo dito.
Ito yung daan.
Yung mga sanga oh.
May mga sanga na.
Ang galing. Bali na yung ano, 1, 2, 3, 4, 5. Bali lima na yung ano niya no. Binubunga. Ang ganda naman dito. Ano? Ano to? Wow! Tingnan nyo guys dito oh. Yung dito guys oh. Yung mesa nyo. May tubig. Ang galing. Ang galing, ang galing. Ang galing dito, ang ganda. Tapos meron din dito cottage. Tapos meron akyatan. Meron din galyang ulit, ang ganda. Dito guys, may liguan din.
Lagi malalim!
Ang ganda. Meron din pool dito guys. Ay, hello sir. Antet po. Nice meeting you po. Kayo po ang owner nito sir. Ang ganda po ng place nyo.
<laughs> Bago pa, 1 year pa lang ito.
<laughs> Ang mura po ng entrance nyo, 30 lang. Para sa ganito kagandang place.
Bago. Bago pa ito.
Lalim mo.
Ah, may mga isda rin ho, no? Yan guys, may mga isda rin.
Meron yung malalaki doon.
Bali 1 year nyo pa lang po ito sir, binuksan.
1 year and 7 months.
Ah. Oh, oh.
Ah, ingat, ingat.
<laughs> Oh, madulas, madulas.
Kaya kasi wala pa magpa ng chlorine. Eh, ngayon pa lang iko-chlorine, madulas.
Ah, pag wala pong chlorine, madulas. Ah, okay.
Ano pa ng chlorine. Mag-ingat lang, mag-ingat kayo.
Apo, sige po.
Dapat nabuhusan ng chlorine.
Salamat po.
Mag-ingat lang kayo madulas.
Apo.
Kasi masasang.
Meron pa po doon, sir, na packet doon?
Mag-ingat lang kayo doon, may hagdan. Kung magkuhan ka, magpicture, doon ka.
Ang ganda.
Huwag lang kayo umakyat doon kasi delikado kay mataas.
Ah, sige po.
Kayo na lang bahala mag kuhan doon.
Apo.
Hagdan.
Salamat po.
So dito guys, ligo ulit tayo.
Oh, talon, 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 Jay.
Enjoy natin yung place dito. Mababay dyan, Jace. Doon lang tayo. Papadulas tayo doon, oh. Doon. Tiko! Tara, Tiko! Papadulas tayo, dali.
May mga bato ha, malalaki oh.
So guys, papadulas kami tatlo. Si Mami, sayang di namin kasama kasi tulog. Diyan.
Ikaw una, ikaw una. May
Papadulas tayo. <laughs> Ayaw dumulas. Ayaw dumulas. <laughs>
kami nga.
Ayaw dumulas guys. <laughs>
Kaya hawakan to. Kaya
Oh, sige nga, pet ka nga, pet lang, pet ka nga, pet.
ay, dito ko na lang, maputi-puti ah.
<laughs>
Ikaw talon, tatalon na lang ako, hindi sabay tayo. Ayaw maganda, ayaw.
Oh.
Hindi.
Oh, Jace, tara na, Jace, tara na. Ito ah.
The morning sun is rising, spreading its light on the bed, shining all that same old spot that's been empty for some time. It's been a while since she left us, and somehow I'm soldiering on. And now you walk into my life and ask me to love again. Now it's too fast for a broken heart, but maybe it's still worth stealing.
<laughs>
The same old dirt road.
So, yan mga kalibot, balik man tayo sa jeep, tapos diretso tayo sa Araw Beach. Isa yun sa mga kilalang pasyalan dito sa Gamay. So, sa motor, si Tico, si Kiramir, si Jace, kami ni Chris maglalakad.
Lakad.
Kami nakasakay kay Age.
So, ito mga kalibot, punta tayo sa next destination natin sa Araw Beach. Di tayo sa kalsada, pero bili man tayo merienda. Magkano yun kaya? 5. 5, 10.
You know. Nasa rooftop sila ya.
Yun oh. Kaya 100. Tapos 30 para sa pag-antay mo sa amin.
Sige, sige.
Yes.
Sige.
Thank you.
Sige.
Thank you ya.
Eh, hala, hala.
Ayun pa, marami pa guys, marami pa. <laughs>
Hala, hala.
So mga kalibot, dito kami sa taas para ma-experience ng mga taga Gamay, Northern Samar, ang top load natin. You know?
Yes! Meron kami tinapay oh, meron kaming mga lihim, ang tawag
Man, I always had stories about the city life and the crazy nights. Figure I should probably give it a try. Maybe check it out, see what it's all about. But the traffic was fast and the money was slow. The people I met you never get to know. I kinda miss this place I used to live back home. 'Cause up here it's breakneck, paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond. I think I'll go back where I came from, where everybody knows my name. My friends are still the same. I guess the slow life fit me just right, like a bonfire on a cold night. Hell, and you can keep your 9 to 5. Happy with the simple life. Yeah, I ain't here to try to change your mind. I'm trying to save your time. In case you're thinking about breaking out the bucket list, girl, you can skip this funny business. 'Cause up there it's complicated and overrated. And down here everything is understated. That's alright by me. I got everything that I need, but there it's breakneck, paycheck, rat race, what's next? I'm tired of feeling like a small fish in a big pond.
Sige.
I think I'll go back where I came from.
So ito mga kalibot, dito tayo sa Gamay. Ay, Gamay sa Araw Beach pala, sorry. Kumusta ang taas?
Ma-enjoy. Promise, sobra.
<laughs>
Sobra, sobra.
Wow. Good morning, Mami.
Nasaan na tayo?
Sa Araw Beach. <laughs>
Sa wakas, gising na ako, guys.
Ang dami na namin napuntahan, di alam ni Mami. Kanina nagpapaalam si Jay sa akin kung pwede siyang tumalon mga 30 feet. Okay lang ba? Oh, game Jess, ikaw naman! Habang wala si Mami! Mamaya, dito na yon.
Siyempre hindi.
Kaya mo yan! Ah, wala na. Nangyari na eh.
Tumalon ka 30 feet! Grabe yung pagod ko, tapos nilagay niyo ako sa biladan na araw.
Yan. Yan guys, punta tayo sa falls. Bale yung jeep natin, nandun muna. Si Mami sa yung tatlong dogs natin, nandun.
Sa pwesto yung kanina.
Wala. Walang ibang pwesto ron.
Nakabilad ako, sabi ko, <gasps> Antok o init, antok o init. Tiniis ko na lang, antok lang.
Hello po.
Ay, may lababo. Ano ito?
CR po.
CR? May CR?
Opo.
Ay, ganun ba yun? Wala, ang ganda naman ng bahay niyo, Charo. Pwedeng makiride. <laughs>
Pwede mo.
Chikadora lang si Kagawad.
Kagawad pala to.
Opo.
Clean, eat, work, sleep.
Okay na, Queenie.
So, yan mga kalibot, din tayo sa barangay San Antonio, sa Araw Beach, and visit natin yung isa sa pinagmamalaki ng Gamay, ang Araw Beach.
San Antonio.
Halakit!
Halakit!
Pagamay Kit!
Pagkamangkit!
Oh, very province naman ito.
Kahit dito na lang ako sa poso maligo.
<laughs>
Okay na ako dyan. Ang cute ng mga dog.
Baka lang mabibirang.
Ay, di ka nabibigitan kay Citrin. Di po kayo nabibigitan kay Citrin?
Ang ayaw may
Di po kayo nabibigitan dyan? Pag kumpara niyo yung weight ng dalawang yan, magka-age lang yan.
So, yan mga kalibot. After ng ilang minutes na lakad namin, dito kami sa beach. Ang cute ng beach dito, love, no? May mga damo sa gilid, no?
Kaya,
Ang haba ng ano, no?
Tayo, mami. Papunta doon.
Ganda nga rin. Ang ganda guys, oh. Doon sa malakas ang alon, siguro doon yung part ng ano, no? Pwede mag-surf, no? So, yan mga kalibot, dito tayo sa Pampang, sa Buhanginan. Ang grabing laki ng alon dito, guys.
Alam niyo ba mga kalibot, ayon sa mga kwentong matatanda at kwento ng mga taga rito sa Northern Samar, itong lugar na kinakatayuan namin ngayon, ang Araw Beach, sinasabing isa raw ito sa mga portal para makapunta sa Biringan City. Isang imaginary city kung saan maraming matataas na gusali, advance civilization, walang mahirap at puro mayayaman lamang ang mga nakatira. Pero tanging mga manggagamot lamang at may kakaibang talento lang daw ang nakakapasok at nakakaalis dito. O kaya naman, ikaw ay magugustuhan ng mga taga rito at ikaw ay iimbitahin. Meron ding mga kwento na ito raw ay napuntahan na ng mga pangkaraniwang tao at hindi na nakakabalik. Ang salitang Biringan ay nangangahulugan na lugar ng mga nawawalang tao. Kaya kapag may mga taong nawawala rito, isang paniniwala ay baka raw ito ay nasa Biringan City.
Ang lalim ng ano, oh, hukay. Lakas nga ng alon dito, no?
Oo.
Hello.
Hi guys! Oh my guys!
Ang lalim guys, oh.
Yeah.
Talagang pag tinangay ka, no?
Andun ka.
Oo. Ito guys, ano na to? Pacific Ocean na to.
Tayo dun kasi.
Grabe, no?
Tignan nyo doon guys, oh, habang lumalayo, nawawala yung ano, mga puno. Natakpan na ng hamog. Grabe, ang ganda.
Yeah. <laughs>
Ang lawak ng buhangin dito din, oh.
Mahaba siya pag low tide.
Pag low tide, anong itsura nito?
Parang sandbar na ano.
Ah, dito, ayan, papunta roon. Lawak ka ng buhangin, oh. Ito mga kalibot, pag gusto nyo lakarin yan, papunta roon sa dulo. Ayan.
Oo.
Doon, hanggang doon sa dulo.
Bawal, bawal sir magturo sa amin.
Doon. Ah, dito.
Yung mga engkanto ganun.
Ah.
Yeah.
So guys, bawal magturo kasi nga, ano to guys, enchanted place. Tabi-tabi po.
Pwede ganun.
Ah, ganito daw dapat. Bawal ang ganito. Dapat ganito. Ayun. So, mula ngayon guys, ganito na ang pag-explain ko. Ayan, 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 ayan. Eto mga kalibot, ang Gamay or sa Araw Beach, kilala to as enchanted place talaga.
Yeah.
Ang laki ng alon guys, oh. Grabe.
Maliit pa yan.
Ah, maliit pa yan?
Pag December, grabe na yung parang Hawaii.
Oh, grabe, ang lalim oh.
Hi mga kalibot. So habang sila daddy ay asa dagat, magluluto naman tayo ng chicken adobo. 2 kilo, medyo madami-dami to. Sila doon ay mag-iihaw. Gutom na gutom na si Chris, guys.
Looking through an hourglass, the changes of the riverbanks. How long does the present last? The future now will soon be past. Thought of Jesus and the cross, the changes of the sun.
Let's pray. Panginoon, thank you po sa mga pagkain na aming tatanggapin, maging kalakasan po ng aming pangangatawan. Ikaw po mag-bless ito. Ibalik po sa amin ito ng maraming, maraming beses. Maraming po salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen.
A window pane.
All feels just like an illusion. Everything's moving without any motion. And all that I want is some explanation to this. Some explanation to this. Thought of Jesus and the cross, the shadow from a window pane.